What's up? Good morning mga Tropang Tankero, no? Kumusta po kayong lahat, no? So, for this video, no? So, mag-exercise tayo. Ang gagawin natin is push up. 50 push up muna ang gagawin natin. For this video mga katropang tangkero, ang unang gagawin natin ngayon is magpo-push up tayo. 50 push up every morning, no? So, push up na tayo. Let's go. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 37, 7, 8, 38, 39, 40. 40 push up, no? So, medyo nangalay. Kung nangalay na kayo, pahinga lang. Taas lang ang kanang kamay. At lean right, left side. Hinga lang malalim and back to para makuha natin yung 50 push up. Ready. 41, 42, 43, 44, 44, 45, 46, 46, 47, 48. Isa na lang. 49, 50. Yun. Oh. So, nakuha natin. Ang next naman natin mga tropang tangkero is sit up naman. So, 50 sit up din ang gagawin natin. Let's go. So, sa mga mahilig mag-exercise dyan, pwede nyo gawin to sa bahay nyo. So, pahinga muna tayo ng konti. Ito yung sikreto ng mga sundalo kung bakit physical fit. <laughs> Physical fit pa rin, no? So, hinga lang malalim para makapag-recover tayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lapit na tayo sa 50. 31, 32, 32, 33, 33, 4, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. So nakuha natin mga tropang tangkero, no? Pero sa 50 talaga sa ating mga kasundaluhan, no? Sa 2 minutes kailangan makukuha ka ng mga 50, 50 plus, no? 50 sit up, 50 push up. Yun ang kailangan natin ipasa sa 50 with 2 minutes, mga tropang tangkero, no? So, maraming salamat sa inyong panunood. <laughs> Yo!